28 ng Setyembre, 2025, ini-interview ni Marta Haddad ang pangalawang pangulo na si J.D. Vance sa Fox News Sunday tungkol sa digmaan sa Ukraine. Isang normal na panayam, panglinggo, hanggang sa magtanong siya ng isang napaka-espesipikong tanong tungkol sa mga Tomahawk missile.
Sa usapin ng ating suporta sa Ukraine,
Ang mga Tomahawk ay mga American cruise missile na may advanced na teknolohiya at kahanga-hangang abot na 1,600 kilometro. Tomahawk. Sapat na ito para tamaan ang mga target sa malaking bahagi ng Rusya, kasama ang Moscow. Alam ni Zelensky ito, kaya ilang buwan na siyang nagmamakaawa para dito pero palaging tinatanggihan. Pero sa pagkakataong ito, iba ang sagot ni J.D. Vance at nagbunyag siya ng isang bagay na maaaring magbago ng lahat.
Marta, palagi kong sinasabi na gusto kong tumindig ang mga Europeo ng malaki. Gusto ko na tayong mga Estados Unidos ay tumigil na sa pagbibigay ng pera at armas para sa isang labanan na napakalayo sa atin. Ngayon, dahil sa pamumuno, mga Europeo na ang bumibili ng armas sa Estados Unidos sa halip na tayo ang nagbibigay sa kanila. At tinanong mo ang tanong na yan tungkol sa Tomahawks, yan ay isang bagay na gagawin ng Pangulo. Ang huling desisyon tungkol sa kung ano ang gagawin ng Pangulo ay kung ano ang pinakamainam para sa interes ng Estados Unidos ng Amerika.
Tinitingnan namin ito. Alam ko na may mga pag-uusap kami sa mismong sandaling ito tungkol dito, tungkol sa isyung ito. Pero ang hindi napansin ng kahit sino ay na ang mga pag-uusap na iyon ay hindi lang tungkol sa mga Tomahawk. 3 araw pagkatapos, gumawa ang Estados Unidos ng mas direktang desisyon, isang desisyon na maaaring tuluyang pumigil sa makina ng digmaan ng Russia. Dumating ang desisyong iyon ng mas mabilis kaysa inaasahan ng lahat. Pagkalipas lamang ng 72 oras mula sa panayam na iyon, sumabog ang bomba. Sabay na inilathala ng Reuters at Wall Street Journal ang balita. 1 Oktubre 2025. Malinaw ang headline. Inaprubahan ng United States ang isang bagay na bago. Pinayagan na ang kanilang mga ahensya ng intelihensiya at ang Pentagon na magbigay ng impormasyon sa Ukraine. Hindi basta kung anong impormasyon. Eksaktong datos tungkol sa mga target ng infrastruktura ng enerhiya sa loob ng Rusya, mga refinerya ng langis, mga oil pipeline, mga planta ng kuryente, mga target na matatagpuan malayo sa hangganan ng Ukraine.
Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang digmaan, opisyal na tutulungan ng Estados Unidos ang Ukraine na sirain ang mga target sa pinakaloob ng teritoryo ng Rusya. Pero para maintindihan kung bakit napakawasak ng desisyong ito, kailangan mong makita kung ano na ang nagagawa ng Ukraine mag-isa. Mula Agosto 2025, labis na pinaigting ng mga puwersa ng Ukraine ang kanilang mga pag-atake laban sa mga refinerya ng Rusya. Mula Agosto 1 hanggang Setyembre 19, may hindi bababa sa 21 pag-atake. May mga pasilidad na tinamaan ng dalawa o tatlong beses. Gumagamit ang Ukranya ng sariling long-range drone na gawa sa kanilang bansa at kahanga-hanga ang abot nito. Tumama ang mga drone ng Ukranya sa target na lampas 1,100 kilometro mula hangganan. Kaya na ng Ukranya na tamaan ang industrial na puso ng Rusya gamit ang sarili nilang teknolohiya. At hindi basta-basta ang mga target na ito. Noong Setyembre, napilitan ng Ukranya na ipasara ang dalawang pinakamalaking refinerya ng bansa. Sa simula ng Oktubre, 21 sa 38 pangunahing refinerya ng Rusya ang tinamaan. Mahigit kalahati ng mga estratehikong refinerya ay inaatake ng Ukranya. Nakakawasak ang naging epekto. Sa pagtatapos ng Setyembre, ilang ahensya ng pagsusuri sa enerhiya ang nakarating sa parehong bilang. Sa pagitan ng 38 at 40% ng kabuuang kapasidad ng pagpipino ng langis ng Rusya ay hindi gumagana. Isa sa mga ahensyang ito, ang Siala, ay naging partikular na detalyado. Ang mga pag-atake ng drone ng mga Ukranyano ang direktang naging sanhi ng 70% ng mga pagsasara na ito. Tinawag ni Pangulong Zelensky ang mga pag-ataking ito bilang ang pinaka-epektibong mga parusa. Sa ibang salita, naimbento ng Ukranya ang sarili nilang paraan para parusahan ang Russia sa ekonomiya at naramdaman nila ang bawat hampas. Ang kakulangan sa kapasidad ng pagpipino ay nagdulot ng sunod-sunod na krisis sa gasolina. Ang lokal na merkado ng Russia ay 20% mas mababa kaysa sa demand. Napakahahabang pila ang nabuo sa mga gasolinahan sa buong bansa. Mahigit sa 100 sasakyan ang naghihintay, mga driver na pumipila buong magdamag. Kumalat ang krisis mula sa malayong silangan hanggang gitnang Rusya. Pati ang ika-6 na pinakamalaking lungsod ng bansa ay nagsimulang makaranas ng kakulangan. Mula noong Mayo, mahigit 300 independenteng gasolinahan ang napilitang magsara. Ang mga nanatiling bukas ay nagrasyon at ipinagbawal ang pagpuno ng galon. Sa sinakop na Crimea, pormal na nagtakda ang mga awtoridad ng limitasyon na 20 litro bawat tao at nagtakda ng mga price ceiling. Pinipilit ng propaganda ng gobyernong Ruso panatilihin ang naratibo ng kontrol. Pero kahit matinding nasyonalista, hindi na kayang itanggi.
Inamin ni Maxim Kalashnikov, isang kilalang propagandista, na lumalala na ang sitwasyon at umuusbong na ang krisis sa gasolina. Palakas ng palakas ang mga boses na nagsusulong ng Soviet-style na rasyon. Huminto ka at mag-isip.
Walang militar. Tingnan ang mga pilosopong sumasalakay, pati mga sugatan at kaawa-awa, dinadala sa harap natin. Isa itong napakatinding problema. Ibig sabihin, ngayon ay may labanan malinaw para sa lamig ng digmaan. Alam ng Moscow na hindi sila mananalo. Ngayon, sa isang paraan, lahat ay nagsasalita. Kapag
Kapag pati tagapagpalaganap ng propaganda ay nagsimulang magsalita tungkol sa rasyon, malala na ang problema. Pero ang krisis sa gasolina ay sintomas lang ng mas malaking problema. Kinumpirma ito ng punong komandante ng Ukraine na nagsabing isa itong krisis sa gasolina sa Russia na direktang nakakaapekto sa lohistika at supply ng kanilang hukbo. Ang kakulangan sa gasolina ay nagpapahirap sa kakayahan ng Russia na maglipat ng mga tropa at maghatid ng mga supply. Inaatake ng Ukraine ang mismong kakayahan ng Russia na ipagpatuloy ang pakikipaglaban at ang gobyernong Ruso, aba, nagsisimula ng magpanik at ang mga desperadong hakbang na ginagawa nila ay nagpapatunay niyan. Una, sukdulang ironya. Ang Rusya ay kabilang sa pinakamalalaking tagagawa ng langis sa mundo. Kumukuha sila ng langis mula sa lupa, pero hindi na nila kayang gawing gasolina ang langis na iyon dahil wasak na ang kanilang mga refinerya. Kaya nagsimulang maghanda ang gobyerno ng Rusya para gumawa ng isang kakaibang bagay: mag-angkat ng handang gasolina mula sa China at Timog Korea. Ayon sa gobyerno ng Rusya, pinag-iisipan nilang ibalik ang isang kemikal na tinatawag na monometilanilina. Ang aditibong ito ay ginagamit para pataasin ang octane ng gasolina, kaya mas tumatagal ito. Pero ipinagbawal ito noong 2016 dahil ito ay nakakalason at matinding nagpaparumi sa hangin. Sobrang desperado ang gobyernong Ruso na kaya nilang lasunin ang hangin na nilalanghap ng sarili nilang mamamayan para lang mapahaba ang natitirang gasolina na napoproduce nila. Pangatlo, biglang tumaas ang pagbili ng Russia ng gasolina mula sa kalapit nitong kaalyadong Belarus. Tumaas ng 300% ang import, triple ang pagtaas. Literal na bumibili ang Russia mula sa lahat ng panig para subukang punan ang kakulangan sa loob ng bansa. Kalma lang, maaaring lumala pa ang sitwasyon. Bakit umabot sa 61.1 bilyong dolyar ang butas sa pondo ng gobyerno ng Russia mula Enero hanggang Hulyo? Upang matakpan ito, iminungkahi nilang taasan ang buwis. May isang bagay din na iilan lang ang nakakaalam. Pero bago ang pananakop noong 2022, mas malaki ang ginagastos ng gobyerno ng Russia sa kalusugan at edukasyon kaysa sa militar.
Ngayon, mas mataas ng isa't kalahating beses ang gastos sa digmaan kaysa sa pinagsamang gastos sa medisina, edukasyon, kultura at palakasan. Literal na isinusuko ng Russia ang kanilang mga ospital at paaralan para tustusan ang digmaan. At unti-unti nang nararamdaman ng mga tao sa Russia ang tunay na halaga ng labang ito. Sa sandaling iyon, lubos na nagbago ng ugali si Donald Trump. Simula Enero, pinangunahan ni Trump ang diplomasya at nais niya ng mabilis na kasunduan. Minungkahi niyang ibigay ng Ukraine ang ilang teritoryo sa Russia para sa kapayapaan. Pero pinalakas ng Russia ang mga pag-atake sa mga lungsod ng Ukraine at tumanggi itong bawasan ang kanilang mga hinihingi. Si Trump, ayon sa mga opisyal na pinagkukunan, ay lalo pang nainis. Noong Setyembre 23, naglabas si Trump ng mainit na pahayag sa Truth Social. Ayon sa kanya, kayang mabawi ng Ukraine ang lahat sa tulong ng Europa. At tinawag niya ang Russia na isang tigre na gawa sa papel. Malinaw ang mensahe. Bagamat mukhang malakas ang Russia, mahina ito sa loob. Nagbago ng estratehiya si Trump mula sa pagtatangkang makipagnegosasyon patungo sa paggamit ng matinding puwersa. Pagkalipas ng 3 araw, dumating ang desisyong ibahagi ang intelihensyang impormasyon. Ipapaliwanag ko sa iyo ang tunay na ibig sabihin nito. Napatunayan na ng Ukranya na kaya nitong magdulot ng matinding pinsala ng mag-isa. 38% ng kapasidad ng pagpipino ay hindi na gumagana. Isipin mo pa kapag may intelihensiya ng Amerika. Ang Estados Unidos ang may pinakasopistikadong network ng intelihensiya. Satellite, espiya, pagharang ng komunikasyon, at real-time na pagsusuri. Ang intelihensyang ito ay magpapabago sa kampanya ng Ukranya mula sa pagiging lubhang epektibo tungo sa pagiging lubos na mapanira. Makakatanggap ang Ukranya ng eksaktong impormasyon kung kailan at saan aatake para magdulot ng pinakamalaking pinsala. Aling mga refinerya ang gumagana ng lampas sa kapasidad? Saan pinakamahina ang depensang panghimpapawid ng Rusya? Mga oras, pinakamainam na oras ng pag-atake, kahinaan, lahat.
Trump, ang Ukranya ay isang pagbabago. Laro, ang Ukranya ay pagbabago.
Ukranya. At sa tingin ko mas malapit na siya ngayon sa situation.
And yun ang dahilan.
Sa atin, si Trump lang ang kaya.
Para sa ngayon, alam natin ang mga manlalaro sa mundo na hindi naman talaga mga manlalaro ng
Pero mas malapit siya doon.
Pinipilit din ng Estados Unidos ang mga kaalyado nila sa NATO na gawin din ang pareho. Maaaring makatanggap ang Ukraine ng maraming impormasyon mula sa iba't ibang pinagkukunan at ang Russia ay nahihirapan ng ipagtanggol ang sarili. Ngayon ay haharapin pa nila ang intelihensiya ng Amerika at posibleng ng buong NATO. At heto ang laki ng gulong pinasok ng Russia. Ang bansa ay may libo-libong target na nakakalat sa 11 time zones, imposibleng maprotektahan ang lahat. Bawat sistema ng air defense na nagpoprotekta sa isang refinery ay isang sistemang hindi nagpoprotekta sa mga tropa. Sa harap ng labanan, ang Russia ngayon ay nahaharap sa isang imposibleng dilema. Kailangan nitong pumili kung ipagtatanggol ang ekonomiya nito o ang hukbo nito. Hindi nito kayang gawin sabay ang dalawa. At ang mas masama pa, nagiging sanhi ito ng isang siklo na lalong lumalala. Mas kaunting pagdalisay ay nangangahulugan ng mas kaunting gasolina. Mas kaunting gasolina ay nangangahulugan ng mas mahirap na lohistika ng militar, mas kaunting kakayahan na magsagawa ng opensiba at mas kaunting pagdalisay ay nangangahulugan din ng mas kaunting pera mula sa pag-export. Mas kaunting pera, mas kaunting kagamitang militar, mas mahina ang hukbo, mas kaunting depensa sa mga pagawaan ng langis. Mas mahina ang depensa, mas maraming pagawaan ng langis ang masisira. Umiikot muli ang siklo. Isa itong spiral na nagpapalakas sa sarili. Isang masamang siklo na hindi maputol ng Rusya. At ang sitwasyon ay malapit nang lumala pa. Hindi lang ito tungkol sa intelihensiya, may usapin din ng mga misil. Ang Ukranya ay gumagawa ng sariling sistema. Ang Flamingo ay may 3,000 kilometro abot at 1,150 kilong warhead, higit doble sa Tomahawk ng Amerika. Kung magagawa ito ng marami, pwedeng tamaan halos anumang target sa Rusya. Ang Long Neptune, version sa lupa ng misil na lumubog sa pinakamalaking barko ng Russian fleet sa Black Sea, ay may abot na 1,000 kilometro. Pero ang mass production ay nangangailangan ng oras. Dito pumapasok ang mga sistemang kanluranin. Ang mga Tomahawk na nabanggit ni Vance ay kayang umabot ng hanggang 2,500 kilometro. Mababa silang lumilipad at gumagawa ng maniobra para makaiwas sa radar. May bilis na higit sa 900 kilometro bawat oras at dekada na ng napatunayang paggamit. Pero may ibang plano ang Estados Unidos bukod sa Tomahawk, isang mas mura at madaling paramihing alternatibo, ang Barracuda, isang misil na dinebelop ng kumpanyang pandepensa ng Amerika na Anduril, may abot na higit sa 900 kilometro. Ang halaga ay mas mababa sa 200,000 dolyar, isang bahagi lang ng presyo ng isang Tomahawk. At ang pinakamahalaga, ito ay espesyal na dinisenyo para sa mass production. Libo-libong unit kada taon. Ang estratehiya ay hindi eksaktong katumpakan, kundi dami. Mga tuloy-tuloy na pag-atake na hindi kayang pigilan o ayusin ng Russia ng sapat na mabilis.
Inanunsyo ng Alemanya ang pagtanggal ng restriksyon sa armas at nangakong tutulong sa Ukraine na paunlarin ang sariling produksyon. Samantala, ang Pransya ay gumagawa ng bagong pakete ng mga parusa na nakatuon sa mga kumpanyang Ruso. Lahat ito ay kinokoordina sa administrasyon ni Trump. Ang kanlurang alyansa ay lalo pang pinagtitibay. Ngunit ano ba talaga ang kahulugan nito? Ginagawang pangunahing haligi ng estratehiya ng kanluran ng Estados Unidos ang matagumpay na inisyatiba ng Ukraine. Ang layunin ay hindi isang biglaang knockout, kundi tuloy-tuloy na ekonomikong pagkapagod. Unti-unting bawasan ang kakayahan sa pagrarafinerya, putulin ang lohistika, ubusin ang pera ng Estado ng Russia, pahinain ang kakayahang militar hanggang hindi na nila kayang suportahan ang mga opensibong operasyon. Lahat ng palatandaan ay nagsasabing tutugon ang Russia, gaganti sila ng mararahas na pag-atake laban sa imprastruktura ng Ukraine. Patunay dyan ang malalaking pag-atake noong Oktubre. Lalo pang lalala ang sitwasyon kung magbibigay sila ng sandata gaya ng Tomahawk. Pero hanggang ngayon, naniniwala ang mga eksperto na napipigilan ang Russia dahil sa takot sa direktang tugon ng NATO.
Saktan tayo, kaya nila, babagsakin natin sila at pahuhusayin pa ang ating mga sistema ng depensa sa himpapawid.
Well,
Masisira ba nito ang relasyon natin sa United States na mukhang may pag-asa na? Oo.
Pero,
Paano pa ba ito magiging iba? Di magagamit ang mga Tomahawk ng walang direktang participation ng mga sundalong Amerikano. Ito ay magmamarka ng isang ganap na bago, dekalidad na bagong yugto ng paglala kabilang na sa relasyon ng Russia at Estados Unidos.
Makikita na ang digmaan ay nasa bagong yugto na. Hindi ito tungkol sa dami ng tangke, kundi kung sino ang mas tatagal sa ekonomiya ng digmaan, kung sino ang susuko. Una, ang intelihensiya ng Amerika, dumadaloy na mga misil, posibleng dumating na mga kakampi, at tumitibay na mga posisyon. Nagbabago na ang balanse. Nahaharap ang Rusya sa imposibleng sitwasyon. Bawat nasirang refinery ay nagpapahirap sa pagpopondo ng digmaan. Bawat litrong kulang ay nagpapahirap sa paggalaw ng mga tropa. Bawat ruble sa panloob na depensa ay hindi napupunta sa harapan, kaya lalong humihigpit ang siklo. Kaunti na lang ang pagpipilian ng Rusya. Ito ang desisyon na maaring magparalisa ang makinarya ng digmaan ng Rusya, hindi sa epikong labanan, kundi sa mga hakbang na dahan-dahang nagpapababa ang kakayahan ng mga Ruso na ipagpatuloy ang pakikipaglaban hanggang sa maging imposibleng kayanin ang gastos. At ikaw, ano ang palagay mo tungkol dito? Gaano katagal mo sa tingin kakayanin ng Rusya ang ganitong presyon?
Ano ang opinyon mo? Mag-comment sa ibaba. Kung nagustuhan mo ito, ibahagi sa isang taong dapat maintindihan ang tunay na nangyayari sa digmaang ito. Mag-subscribe sa channel para hindi mo ma-miss ang susunod na pagsusuri. Hanggang sa muli.